Ang mabuting bata. Ang mabuting bata, masipag mag-aral, sa Diyos nagtitiwala at nagdarasal, siya'y mabait, tapat at magalang, laging nakangiti. Kahit utusan ng magulang. Ang mabuting bata, laging masaya. Siya ay mapagbigay sa mga kasama. Malinis, maayos, at matulungin pa. Siya'y malusog, malakas at masigla. Ang mabuting bata. Tula nina Ilumina Castillo Guevara at Haron Adapo Natividad. Maraming salamat po.
Thank you so much, contestant number nine.